Yo, what's up, kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. One week or almost one week tayong walang vlog. Gawa nang nabisi tayo sa personal. So, yung time na ialat sana natin sa pag-upload, eh, naalat natin sa ating small business ko. Kasi we're struggling at kailangan natin maging hands-on 100%. So, anyways mga kamay, let's move on. At a week ago, meron akong nakita sa social media na na-scam na isang content creator. So walang iba kundi si Von Ordona Vlog. So si Von Ordona Vlogs, mga kamay, as you all know na isa siya sa mga leader ng Billionaire Gang. So kumbaga sikat yan na content creator. At yun, ang ginawa ni Von, mga kamay, is in-expose niya sa kanyang vlog itong contractor ng kanyang dream house, mga kamay, lalong lalo na yung engineer, mga kamay, dahil na natangayan o na-scam sila ng 8 million. Kumbaga, kung makikita niyo ito sa video, insert natin, ayan po.
Akala na ngayon na lang ulit ako makakapunta.
Yan. So, kumbaga, <laughs> sinasabi na natapos halos yata 30 to 40%, pero kung makikita mo sa actual is hindi talaga siya 30 to 40% kasi wala pang buhos, kumbaga ano pa lang, puro pa lang bakal ang nailalagay.
Tapos ganito yung dadatnan ko. Lahat ng mga butas na to, hindi pa nalalagyan ng semento yan. Tapos sasabihin na malapit na yung 30%. Doon na bumabagsak yung napakalaking kasalanan kapag nagsusugal ka, sobrang kasabay na rin yan yung pagsisinungaling, pagiging manipulative.
So, kumbaga kung susumahin sa 8 million, napakalayo po sa actual na expenses.
Halos lahat ng masasamang bagay
So anyways mga kamay, dahil na blinag nga ni Von Ordona Vlog ang pang-scam sa kanya, titingnan natin yung earnings na nakuha niya doon sa FB at the same time sa kanyang YouTube channel. So sa FB followers, FB page niya, meron siyang followers na 4.6M. Sa kanyang YouTube channel naman, ang subscribers count niya doon is 5.69. So sa FB mga kamay, nakapag-vlog siya ng apat. So tapos sa YT naman, dalawa. So kukunin natin mga kamay yung RPM nito, kung baga gagawa tayo ng assessment kung magkano na bang RPM ni Von sa kanyang FB tsaka sa YouTube channel niya. So anyways mga kamay, ito lahat ng details mapapanood niyo po sana sa screen natin para masundan niyo po ang ating sinasabi. So lahat ng details diyan mapapanood or kung ano mang bibigkasin ko mga makikita niyo po diyan yung details when it comes sa revenue. So anyways mga kamay, scam issue, vlog revenue, titingnan natin kung magkano na nakuha ni Von Ordona, kung nabawi niya ba yung 8 million doon sa vlog or hindi. So anyways mga kamay, let's move on and move forward. Tingnan natin sa kanyang FB page mga kamay. Sa FB page mga kamay, nakakuha siya or nakapag-vlog siya ng apat doon regarding dito sa issue. So ang views niya doon mga kamay is umabot po ng 44,700,000. So ang RPM na inalat natin kay Von sa FB is $1 per 1K views. So nagtotal po siya ng yung estimated revenue niya ng 44,700.
dollars. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, which is ang palitan ngayon mga kamay is nasa 56.75. So ang nakuhang earnings ni Von sa kanyang vlog doon na apat is 2,536,725 pesos. Gross po ito mga kamay. So mag-adjust pa po ito, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, tapos hindi pa po kasali itong tax. So yan po ang nakuha ni Von Ordona doon sa kanyang apat na vlogs mga kamay tungkol dito sa scam issue. Anyways mga kamay, sa kanyang YouTube channel, syempre nakapag-vlog po siya doon ng dalawa regarding dito sa issue. So ang views niya po is pumalo po ng 2,007,000 views. Pag kinonvert natin yan sa estimated revenue into dollars, pumalo po siya ng $6,021, which is pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 341,691.75 pesos. So, yun po mga kamay, pag tinotal po natin yung FB tsaka YouTube channel niya, aabot po ang earnings niya, yung estimated na 2,878,416.75 pesos mga kamay. So yan po ang nakuha na revenue ni Von Ordona sa scam issue vlog sa kanyang dream house, which is 8 million versus dito sa estimated niya na 2.8 mga kamay. So medyo malayo po mga kamay, pero at the end of the day, at least nakakuha siya kahit papano or nabawi niya kahit papano yung 8 million na nawala sa kanya or na-scam ng isang contractor. So kumbaga sa mundo dito mga kamay, dito talaga sa mundo <laughs> mga kamay, talagang samot-sari ang tao. So mahirap talaga ipagkatiwala ang mga bagay-bagay. So talagang pag once na talagang nabigyan mo sila ng pagkakataon na malusutan ka, lulusot at lulusot, lulusot at lulusot mga kamay. So kumbaga kailangan mo maging hands-on when it comes sa kahit nga hands-on mga kamay, meron talagang talagang matitindi. So talaga nandiyan yung lahat, may makikita yung mga illegales. Basta pag may makikita silang butas na mapang-isa sa kapwa, talagang gagawin nila mga kamay. Kumbaga nasa nature or behavior ng isang individual na manghamak or manggulang or mang-isa sa isang tao, sa isang individual. So anyways mga kamay, that's life, kumbaga parte yan. So kumbaga <laughs> chance to experience, learning experience para at the same time pa later on kung mayroon mang makakaharap or makilala ulit na mga tao, at least maging handa tayo sa mga nakaambang mga ganong mga <laughs> senaryo o mga bagay mga kamay. So yun, hanggang dito ang ating vlog mga kamay. Kumbaga gagawa lang tayo ng mga short video para at least maging lang tayo, maging active na tayo sa YouTube channel natin. So Inihiling ko po, mga kamay, ang inyong suporta kasi meron din tayong self-challenge sa ating ano, YouTube channel. So ano na, kumbaga $1,000 ang <laughs> target natin this month, pero sobrang layo po natin gawa ng nasa ano pa lang tayo, nasa $30. So anyways, mga kamay, medyo ano pa, malayo pa, nasa 15 days pa. So may chance pa tayo at including ito, mga kamay. So huwag niyo po i-skip ang ads para at least makakuha din tayo ng ano dito ng revenue sa ating vlog na, mga kamay. So sa mga ano, mga nanonood sa atin at nagpa-follow po sa atin hanggang ngayon. So baka meron kayong gustong i-picture ng mga content creators sa mga ganitong ano kapamaraanan, kahit na outside sa ating ano community, pwede po natin i-discuss, mga kamay. So i-comment nyo lang po sa ano sa baba para at least the next time around, pag binasa ko po yung ano yung comment nyo, eh baka magawa natin ng ano ng ganitong ano details para mai-picture po natin sa ating YouTube channel. So ito lang naman, mga kamay, is estimated revenue. So kumbaga hindi man tayo super exaggerated when it comes to details. So parang nasa na lang tayo. Kumbaga sa Social Blade, nasa gitna po tayo. Sa minimum, sa maximum, nasa gitna lang po tayo yung ano ginagawa nating estimation para at least hindi naman sobrang ano tulad na nangyari nung ano kay Kamuning na naging exaggerated yung ano yung details na kinuha natin sa Social Blade, mga kamay, which is <laughs> dinumog siya ng mga ano, mga alam niyo na. So anyways, mga kamay, hanggang dito na ating vlog. Sobrang thank you sa lahat ng mga naka-tune in at mga na ano nanonood sa atin sa ating ano YouTube channel. So sana wag kayong magsawang sumuporta sa ano sa ating channel, mga kamay. Kaya tuloy-tuloy lang. So laban lang, mga kamay. So salamat po.